Okay mga kaibigan, SilverVoice T V, ang init na naman po mga kaibigan. Sino po dito ang mga nanood po ng Quadcom hearing kahapon mga kaibigan na, na alauna na po natapos? Sino po? Taas ang kamay. Okay. So, pupuntuhin po natin yung isa sa pinaka-key uh, points nung uh, hearing po kahapon. Ito po ay ayon kay dating Police Colonel Eduardo Acierto. Cover up lang, ano ho? Uh, sabi po dito, isiniwalat ni dating Police Colonel Eduardo Acierto na pinoprotektahan nina Senator Ronald De La Rosa, Senator Christopher Bong Go at dating Pangulong Rodrigo Duterte ang ilang malalaking personalidad na sangkot umano sa illegal na droga tulad nila Michael Yang at Alan Lim, mga kaibigan. Basahin po natin, yung kanilang war on drugs ay peke. Okay, big statement mga kaibigan. Cover up lang yun. Ang kanilang pinapapat pinapatay ay maliliit pero yung malaking drug personalities katulad nila Michael Yang at Alan Lim ay pinoprotektahan nila. Okay. So actually, matagal na pong uh, angle ito mga kaibigan na bakit sa war on drugs, eh tila bagay mga small time players po ang uh, nawala, no? Namatay sa E J K. Yung iba naman po nagsasabi na oh, uh, kanilang iniligpit yung kanilang mga kakompetensya. 'Di ba? May possibilities yun noon. Pero ito, naglalabasan na mga dating pulis, mga dating uh, ito, ex uh, police colonel na nagtrabaho sa Administrasyong Duterte during war on drugs. 'Di ba ho? At uh, sila pa yung binabaliktad kasi po they found it out na ito pong si uh, Michael Yang at Alan Lim ay um, 'di ba? Ito yung mga bagay na uh, ito yung mga ebidensya presenta nila na makapagpapatunay na sangkot sa droga itong mga ito. At sabi pa nila kahapon, actually, uh, they put a bounty on, on their heads mga kaibigan para po sila ipaligpit dahil ayon sa kanilang report na napatunayan daw di umano na itong sila sila Senador Bong Go, ayan daw, ano nag ano para uh, nag uh, pa ano parang pa, paabuya, pa, pabuya mga kaibigan para daw kung sinong makakaligpit dito po sa mga dating pulis na ito mga kaibigan dahil lang sa ginagawa nila yung kanilang trabaho and they found it out na talagang ano ho, no, itong uh, Michael Yang at uh, Alan Lim ay sangkot po sa pinagbabawal na droga. So sabi po dito, uh, pinoprotektahan nila yung nila po na kanila pong uh, tinutukoy ay Senator Ronald De La Rosa, Senator Christopher Go at dating Pangulong Duterte mga kaibigan. Mabibigat po itong mga aligasyon na ito at uh, mga kaibigan, I will commend Congressman Paduano kasi he got upset when uh, former President Rodrigo Duterte uh, didn't uh, show up doon po sa hearing po ng uh, Congress kahapon. At uh, you know, bakit po ganon? Bakit po sa Senate naka-attend si dating Pangulong Duterte? Bakit po sa Congress hindi? 'Di ba? Sabi ni Congressman Paduano, natatakot ba siya sa atin?
Ayan po, uh, dating Pangulong Duterte, eh, kung uh, kayo po, nag nagawa nyo po yan sa Senado, testingin po natin, sir, kung uh, uubra po tayo sa Quadcom. Di ba? Kasi ganyan din si ano eh. Sino ba yung ganyan? Si uh, Harry Roque, di ba po ganyan din, nagmaldita sa Senado. Pagdating po sa Quad- Quadcom, tupi. So yun po mga kaibigan, ano, at uh, papadalahan muli nila daw ng imbitasyon si dating Pangulong Duterte sa kanilang next hearing, and let us see kung uh, makakadalo na si dating President uh, Rodrigo Duterte, kasi 'di ba yung nangyari sa Senate, no? Yung transcript ng Senate isasubmit po sa I C C yan. 'Di ba? And uh, to be fair, nothing against the Senate, but I think mga kaibigan, when it comes to investigation in aid of legislation, I think I am a little more impressed sa Congress, di ba? Yung Quadcom. Pero no offense meant naman sa Senate, mahusay din ang kanilang uh, pag-imbestiga sa pangunguna ni Senator Risa Hontiveros. But talagang mas nagag- hum, napapahanga ako ng mga kongresista dito po sa Kongreso, uh, specifically itong mga nasa Quadcom. Yun lamang po, comment down below. Ano po sa tingin niyo? Dadalo ba si dating Pangulong Duterte sa mga susunod na hearing? Kaya-kaya niya ang pressure sa Quadcom? Ako po si SilverVoice T V. Magandang umaga po sa inyo lahat.